Tara guys, samahan niyo ako sa likod ng bahay. Maglilibot-libot tayo kung anong makikita natin doon. Kasi wala tayong ibang ma ibang maisip na content. Kasi lagi na naman tayo nai-issue eh. Kaya tara, kung ano na lang doon, yun na lang i-content natin, samahan niyo ako. Tara guys. Eh, may bayabas oh. Ayan. Ay nako, tsaka maulan pa. Umulan. Silong muna tayo guys. Ayan guys oh, bayabas. Kaso mukhang sira na. Ayan pa isa. Napatakbo ako kanina kasi biglang umulan. Ayan oh. Mga kulungan ng manok. Ayan. So yun pa oh. Ang laki sana kasi sira na. Inanoon ng mga uod dito. Wala halos natitirang bayabas. Yung tatawag na Bangkok pa yung mga bayabas dito. Ayan yung iba oh. Ganda mga lods. Puntahan natin, may mga may bayabas pa doon. Tingnan natin kung merong bunga. Tara, samahan niyo ako. Yun banda lods oh. Yun. Bayabas yun. Puntahan natin. Ang iingay ng mga manok talaga. Yun. Ayun ang bayabas. Ayun oh. Mga bayabas guys. Ayan. Yun. Saka yun. Nagtatago. Ito. Ayan oh. Lapag lang natin guys yung camera natin. Ito may mga bunga guys yung ano, yung bayabas dito. Kaya kukuha tayo. Kukuha tayo. Isa. Ito.
Kagandahan pa dito mga kalods kasi ito, dito ka upo kakain. Dito. Upo ka dito kakain. Tapos, habang kumakain ka, tapos na pagbabawas ka,
有人。
dito ka na, dito ka na rin upo, huwag ka nang umalis. Hindi pa ganong hinog mga kalods. Masarap sana siya. Kasi, kasi nga dito, malapit sa ano. Kaya masarap.
Oh! Ew! Dude! What the fuck?
Joke lang mga kalods. Dito yan sa likod ng bahay namin. Ayun, makaya. May isa na parang ano mga kalods, na parang hinog na. Kunin natin. So, medyo malaki siya. Bukan natin to. Upo tayo sa mahiwaga nating upuan. Oh. Diretso na yan. Hmm, so, mukhang malambot na nga to. Ito yung dati naming C R. Siguro mga higit na na ano. May isang dekada na rin siguro nung hindi ito ginagamit. Hmm, matamis. Kasi nga malapit dito sa ano, alam niyo na. Tamis. Tamis. Kasi nga malapit dito sa malapit dito sa ano, ano, alam niyo na. Umuulan naman guys, kaya babay muna guys. Diyan na naman yung ulan.